Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Setup ng isang restaurant sa Cavite, inspired sa disenyo ng kulungan. Mga crew, nakadamit pang preso pa. Foreigner na pagkamalang si Harry Potter sa isang resort sa Palawan. Prutas at gulay natanggap na regalo ng ilang guro noong World Teachers Day. TikTok video na maglola nagpa-good vibes sa netizens. At K-pop group Stray Kids, kabilang sa listahan ng Next Generation Leaders ng Time Magazine. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Sa ngalan ni Karen OW-YONG, ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, Pare Shabu. Yan ang pangalan ng isang restaurant sa Silang, Cavite. At ang itsura nito, inspired sa disenyo ng isang kulungan. Ang mga crew nito, nakadamit pang pangpreso. Silipin ang patok na restaurant na yan sa trending report ni Pamela Adriano.
Sa unang tingin, aakalaing preso ang kalalakihang ito dahil sa kanilang pananamit. Pero hindi po, dahil sila ay crew sa isang restaurant sa Silang Cavite na mga nakadamit pang preso lamang. Ang itsura kasi ng kanilang restaurant na Pare Shabu ay inspired sa isang kulungan. Ang mga may-ari ng restaurant na ito ay isang graduate ng Hotel and Restaurant Management at isang graduate ng Criminology. Pagbabahagi ng resto owners, nito lamang daw Hulyo nang itinayo ang kanilang restaurant. Ang kanilang tinda ay pares, shabu-shabu, sizzling at street food. Ibinahagi ng isa sa may-ari na si Marwin ang kwento sa likod ng kakaibang pangalan ng kanilang restaurant. Maraming Pinoy raw kasi ang may hilig kumain sa pares at siya naman daw mismo ay mahilig naman kumain ng hot pot dish na shabu-shabu. Kaya naman dito nabuo ang Pare Shabu. Samantala bukod dito ay mayroon pang isang restaurant si Marwin, ang Korean resto na Busan PH. Mensahe naman ni Marwin sa mga interesadong magsimula ng isang food business, huwag matakot pero dapat ay may konkretong plano rin sa bawat hakbang sa pagpaplano.
Sa ating next viral story, Harry Potter look-alike. Calling all Pinoy Potterheads dahil Hotter Potter is in the house? Yan kasi ang caption ng isang ginang na ito mula sa isang resort sa Palawan nang ibahagi niya sa social media ang kanyang litrato kasama ang isang foreign guest. Si Sir kasi tila kahawig ng gumanap na Harry sa film series na Harry Potter na si Daniel Radcliffe. Ang fangirl moment gone wrong na yan ni Hazel, panoorin sa trending report ni Millie Borja.
Usong-uso ngayon ang salitang multiverse o ang iba't ibang version ng isang tao sa ibang universe, gaya na lamang ng mga sikat na personalidad sa internet, katulad ng litratong ito ng mga ka-look-alike ng esports star players na sina Danerie Wise Rosario at John Mar O. May Venus Villaluna o mas kilala sa tawag na V-Wise, pati na rin ang sikat na vloggers mula Team Payaman, ang magkapatid na si Juniboy at Cong TV. Trending din ang ka-look-alike. Pero ang nagpapa-good vibes sa netizens ngayon, ang foreign guest sa isang beach resort sa Palawan, nakahawig ni Harry ng sikat na film series na Harry Potter. Sa sobrang kamukha umano, napagkamalan pa itong ang gumanap na Harry na si Daniel Radcliffe. Sa Facebook post ni Hazel, ibinahagi niya ang kanyang selfie kasama ang foreigner na inakala niya noong una bilang ang British actor. Caption pa nito, "Harry Potter is in the house." At syempre kaagad namang nag-react ang netizens sa post ni Hazel at sinabing hindi itong iniidolong aktor at isa lamang itong simpleng turista. Ang iba naman may kanya-kanyang kwelang entry, gaya ng isang ito na sinabing baka gutom lang daw si Hazel. Hirit pa ng isang ito, Harry Potter nung pawala na ang effect ng Polyjuice Potion. Si Hazel nag-reply pa sa isang comment na tila ipinipilit na si Daniel Radcliffe nga ang nakasama niya. Pero paglilinaw nito, inakala niya talaga noong una na ang sikat na aktor ang kanyang nakita kaya nag-request ito ng selfie. Ngunit sa comment section na lang niya napag-alamang ka-look-alike lang pala. Ang viral post umabot na sa 29,000 reactions, 3,000 comments at 9.1 thousand shares.
Sa ating next trending story, regalo mula sa puso. Nitong October 5, ginunita ang World Teachers Day at bilang pasasalamat sa mga gurong nagsisilbing pangalawang magulang, kanya-kanyang regalo ang ilang estudyante, gaya na lamang ng mga batang tampok sa ating kwento. Pero hindi pangkaraniwang rosas o tsokolate ang kanilang handog. Ang gifts kasi nila para kay teacher, prutas at gulay. Ang nakaka-good vibes na kwento, panoorin sa trending report na ito.
Imbes na karaniwang rosas o tsokolate, mga gulay at prutas ang natanggap ng ilang guro noong nagdaang World Teachers Day. Gaya na lamang ni Ma'am Iricor de la Serna Abuton mula Oroquieta City, Misamis Occidental. Ang kanya kasing tatlong estudyante na sina Norwin, Julian at Seth mula Dolipos Alto Elementary School, prutas na rambutan ang handog na regalo para sa kanya. Sweetest gift naman kung maituturing ng teacher na si Luisa Kasuga Conmigo ang natanggap na regalo mula sa estudyanteng si Jeric. Pagbabahagi ng guro noong unay nahihiya pa raw ang bata. Wala raw kasi itong dalang tsokolate o bulaklak at ang maihahantong lang daw kasi nito sa kanya ay isang tali ng saluyot. Bagay na nagpaantig sa damdamin ng guro dahil sa simpleng paraan daw ay naiparamdam ng estudyante ang pagmamahal nito sa kanya at tila isang paalala pa na siya'y dapat laging maging healthy. Di rin papahuli riyan ang mga guro sa Butay Elementary School sa Davao City. Sari-sari kasing gulay at prutas ang kanila natanggap mula sa mga mag-aaral, habang sina ma'am nakatanggap pa ng malunggay bouquet. Para sa ating next viral story, Maglolang TikToker. Ika nga sa mga istorya kung saan tampok ang mga lolo at lola, lahat ay kaya nilang gawin para lamang mapasaya ang kanilang mga apo. Kahit anong trip pa yan, makita lang na masaya tayong mga apo nila ay go-go lang sila. Tulad na lamang ng lola na ito na hindi nag-atubiling kumasa sa challenge na patok ngayon sa TikTok kasama ang kanyang mahal na apo. Aba si Lola, tila Gen Z ang galawan. Silipin ang naka-good vibes sa tandem ng maglola na ito sa trending report ni Liway Abbas.
Mula sa pagtatanggol sa atin kapag pinapagalitan ng nanay at tatay hanggang sa mga kalokohang patok na patok ngayon sa social media ay palaging nariyan ang ating mga lolo at lola. Kumanta man, sumayaw, at kung ano pang klaseng talento yan, ay hindi rin sila nagpapatalo at pinapatunayan lamang na hindi kompleto ang ating kabataan kung wala sila. Kaya have na have para sa netizens ang tandem ng maglola na ito mula Bulacan. Sila kasi ay kumasa lang naman sa TikTok trend ngayon na Super Bass na pinasikat ng isang content creator na si Sandy. Si Lola Junicia tila naging curious sa ginagawa ng apong si Hazel, kaya naman niyaya na ito ng apo. At kahit na mahiyain, aba naman si Lola Junicia, kasadong-kasadong sinubukan ng trend na siyang kinatuwa ng kanyang apo. Ang kanilang video nagpa-good vibes at tuluyan ng nag-viral sa TikTok at humakot na ng 1.2 million views at mahigit 130,000 likes na maging ang mismong nagpauso ng challenge ay napukaw din ang atensyon.
At para sa trending showbiz balita, K-pop group Stray Kids, kabilang sa listahan ng Next Generation Leaders ng Time Magazine. Mga detalye sa showbiz report na ito. Napabilang sa listahan ng Next Generation Leaders ng Time Magazine ang South Korean boy group na Stray Kids. Sa isang video na inilabas ng Time Magazine, ibinida ang ilan sa achievements ng Stray Kids na siyang bahagi ng fourth generation K-pop boy group. Ayon naman kay Changbin, layo nilang makilala ang kanilang music bilang Stray Kids genre. Magunita nito lang Setyembre, nagwagi ang 8-member boy group bilang Best K-pop sa 2023 MTV Video Music Awards. Nabuo ang kanilang grupo sa isang reality show taong 2017 at sa sumunod na taon, nag-debut sila sa ilalim ng JYP Entertainment. Ilan sa kanilang mga pinasikat na kanta ay S-Class,
거리거리마다 걸리적거리는 거.
God's Menu at Backdoor.
저번 거니까 심 이전 본편으로 party.
At itong June, inilabas ng Stray Kids ang kanilang third studio album na 5 Star. Isa na namang episode ng mga nagpawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at i-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.